Umani ng negatibong reaksyon ang pananakit at pamamahiya ng isang customer sa kahera ng isang kainan sa Maynila na nakuna ng CCTV camera. Depensa ng customer, nagawa niya yun dahil binastos daw siya ng kahera. Desidido naman ng kahera na magsampa ng reklamo. Narito ang report ni Ruth Cabal.
Binuhusan ng tubig, binato ng bottled water, hinila sa buhok, kinwelyuhan at pinakain pa ng pera. Yan ang inabot ng kaherang si Marjorie Reynaldo mula sa galit na galit na customer na si John Paul Encinas sa isang kainan sa Maynila. Ang buong insidente huling-huli sa CCTV camera ng kainan. Sa panayam kay Reynaldo sa programang Kape at Balita, binalikan niya ang insidente na sumiklab ng singilin niya si Encinas matapos mananghalian sa kanilang pwesto.
Dating kasi, ma'am, kasi baliw ba naman ako na basta magaganon wala na siya, ma'am.
Ay, hindi daw kasi nakunan sa CCTV yung ginawa mo sa kanya na parang ano, minura mo ba siya? Pinagsalita mo ba siya na masama?
Hindi po.
Ano sabi mo?
Yun lang pong sinabi ko sa kanya na, bakit po ba sa laundry? Sa laundry po ba, pwede po ba yung utang na ginagawa niyo?
Nangungutang ba yan? Di naman.
Hindi naman po. Pero pag, ano po, pag nagbayad po siya, eh,
Mm.
Parating bill.
dapat po pilit-pilitin po namin para magbayad.
Ay, hindi siya kusa nagbaba.
Opo.
Pipilitin pa.
Dagdag ni Reynaldo, pinagbantaan pa raw siya ni Encinas.
Meron bang pagbabanta sa'yo na sinabi?
Oh, parang binantang.
Ano bang sabi sa'yo?
Ano? Uutang pa ako, gano'n. Ano naman?
Hindi po. Papatayin kita sa labas.
Sabing gano'n?
Ah!
Nakunan ba ng CCTV yan?
Sinabi.
Sagot naman ni Encinas, di raw nakuha ng CCTV camera ang pambabastos umano sa kanya. Regular daw siyang kumakain sa kainang yun, kaya pinagtataka niya kung bakit daw siya kailangang pagsalitaan pa ng masama ng kahera para sa 85 pesos na bill.
Ate, sandali lang ha. Ay, hindi, magbayad ka na, akin na, ganyan, ganyan. Kailan ka magbabayad? Ngayon, bukas? Sa isang taon, ganyan, ganyan. Eh, may mga tao po. Yun. Kaya po parang nag-ano yung paningin ko na sabi ko, buwisit to ha. Ako nagpopo kasi alam ko yung sitwasyon niya na yung 85 pesos mahalagang bagay sa kanya na baka mag-abono siya, ganun yun po. Eh, biglang yun nga ang dating.
Habang nasa Kape at Balita si Reynaldo, live ding nakausap sa pamamagitan ng telepono si Encinas. Inamin niyang mali ang kanyang ginawa. Handa raw siyang humingi ng paumanhin kay Reynaldo at harapin ang investigasyon.
Siguro nga po dala lang po ng damdamin. Sobra po yung nagawa ko na ganunin ko siya.
Mm-mm.
Sana po kinausap ko lang ng maayos. Kaso yung dating po niya kasi sobrang taas.
Oo. So, inaamin mo ba ngayon na nagkamali ka at nabigla ka?
Nabigla po, dala po nung ano na nangyari, yung sa sitwasyon po.
Tingin mo kinakailangan mong humingi ng paumanhin kay Marjorie, John?
Mm-mm.
Opo, willing naman po talaga.
Pero ang cashier desididong magsampa ng reklamo.
Alam mo, ito, mabuti. Balak mo bang magsampa ng reklamo?
Opo.
Ikaw, titestigo ka. Ha? Oo, talaga?
Mm.
Ano na kayo, yung buo na loob nyo ngayon. Eh, paano kung humingi siya ng tawad?
Opo.
Pasensya na, nabigla lang ako, gutom kasi ako, ganon.
Hindi po.
Hindi mo papatawarin?
Ruth Cabal, GMA News.